Ito yun guys. So ngayon magkakabit tayo ng service entrance natin dito sa poste. Yan ang poste namin. So ngayon, i-guide ko rin kayo kung paano magkabit ng ating meter base. Ito yung meter base na galing sa Meralco. So ibibigay ko rin yung mga materyales na ginamit namin dito. So panoorin nyo lang yung video para may idea kung paano magkabit nito. So makakales kayo sa mga labor. Medyo mahal din kasi. Ito yung mga materyales na gagamitin natin. Yung eye-bolt. Yung pumunta dito yung Meralco nag-CI. Ang sabi, required na to, yung malaking eye-bolt. So ito, binili natin siya. And then, hindi tayo gagamit ng NEMA 3R kasi ang bahay natin is hindi naman lagpas ng 15 meters. Yun ang poste natin. So, gagamit lang tayo ng conjunction box. So, kailangan din natin gumamit ng adapter. Ito, para sa conjunction box. Kasi mahigpit si Meralco, kailangan lahat ng materyales mo kumpleto. And itong clamp, kailangan nito is yung dual. So, papalitan natin yan. And syempre, ng reducer na 1 by 1/2. So, yan yung kakabit natin dito. And syempre, yung entrance cap natin. So, mamaya tuturo ko rin paano natin kakabit to. So, ngayon, natin, buuin muna natin itong, so itong isa dito sa kabila para ito yung sa load side natin. Ganyan lang yan, diroscas lang yan. So yan, nabuo natin siya. At saka ito, kailangan mahigpit yan. Kabit na natin.
Nagsukat na nga tayo ng 6 feet from the ground. Ito ang tamang sukat ng ating meter base. Gumamit na rin tayo ng level bar upang masigurong pantay ang ating meter base. Gumamit tayo ng barena para sa ating torque screw upang maiwasan ang pagbitak ng ating bato. Gumamit ng torque screw upang masiguradong mahigpit ang pagkakapit ng ating meter base. Dahil kung aasa lang tayo sa martilyo at tampako, may tendency itong bumitaw at malaglag ang ating meter base. At atin na nga ang nilatag ang meter base upang makita kung tama ang sukat nito.
Sa parteng ito, makikita nyo ang dulo ng ating 1/2 na tubo na mayroong konting kurbada. Ito ay makakatulong upang masigurong nakadikit sa ating poste ang ating tubo. Sa parteng ito, atin nang sinukatan ang tubo upang ito'y putulan. At sa kabila niyan, kinabit na rin natin ang ating eye bolt upang i-secure na sa taas at siguraduhin 6 inch from the top ang kabit ng ating eye bolt. Akin namang hinanda dito ang entrance cap at syempre ang wire. Siguraduhin natin na ang line conductor o yung puting wire na yan ay size 8 at ang line 1 and line 2 dapat size 10. Unahin ipasok ang puting wire o yung ating ground conductor at isunod natin ang line 1 na wire and line 2 na wire. Siguraduhin din na 1 metro ang allowance ng ating mga wire. Sa ganon, makakagawa tayo ng loop para sa ating wire na makakatulong upang maging malinis tignan at hindi lang yon upang maiwasan ang pagdiretso ng tubig sa ating tubo. Mas maganda rin na kung lalagyan natin ng TEPLON ang dulo upang makasigurong hindi tatagos ang tubig at makakatulong sa paghigpit ng ating entrance cap. Atin naman isuksok o ipasok ang entrance cap upang masecure na natin ito. Isunod naman natin ang paggawa ng loop ng natitirang wire o yung allowance wire natin. Kumuha lang tayo ng tubo o kahit na dulo ng ating screwdriver, maaari na tayo makagawa ng loop. Kailangan natin gumawa ng loop sa lahat ng wire na natitira.
Gawa natin kagabi. Umaga na ngayon. So, naglagay na rin tayo ng ano dyan, abang. So, tutuloy natin mamaya. Ano, splice pa tayo dito. Itong isang block na yan. Papadaan tayo ng tubo. Papunta rito. Yan. Papasok na yan ng loob ng bahay.